Gusto ko lang pong i-share yung video na ito para po sa awareness ng lahat mga kamanibela. Hindi lang po sa ating mga driver, kundi para sa lahat po. Pakishare nyo po yung video na ito para sa awareness po ng lahat. Hindi lang po tayo. Huwag po nating ugaliin talagang tumawid sa harapan ng malalaking truck yan. Naka-stoplight yan, naka-red yan. Segundo lang po yan. Wala pang sampung segundo. Naka-go na po yan, naka-green na. Yan si ate tumawid. Pasensya na po ate, hindi talaga kita napansin ate. Pasensya na po talaga.
Ano yan? May motor?
Hindi ko po talaga alam yan. Akala ko po nakamotor. Kaya tinatanong ko kung may motor. Naka, naka, ano po na si ate, naka, andun na siya sa...
Sumabay na lang to eh. Ate ko te. Gilid ko lang, gilid ko lang. Eh, tabi ko lang, tabi ko lang. Tabi ko maayos.
Dito na lang. Dito na lang, dito lang.
Gusto ko lamang pong magpasalamat dun sa bi- pamilya ng muntik ko nang mabangga at napakabait nyo po. Ah, na- na-surprise lang ako dun sa sinabi nyo nung pumunta na kayo sa police station at makipag-settle kayo sa amin. Akala ko talaga, ini-expect ko na talaga na pababayarin nyo ako ng gastos nyo sa medical. Saint Luke pa po kayo nagpa-C T scan at saka yung ibang mga test sa gamot. Pero nagulat ako nung sinabi nyo sa akin na it's a blessing na lang na walang nangyaring masama dun sa kapatid nyo. Kaya hindi nyo na po ako siningil, napaka hindi ko po alam, hindi ko po alam kung paano ko po kayo papasalamatan at hindi ko po ini-expect na na yun po ang sasabihin nyo sa akin. At ang sinabi nyo na lang ay magpasalamat tayo sa Diyos. Which is totoo yun. Sa Diyos talaga tayo dapat magpasalamat dahil wala pong nangyaring masama. Maraming maraming salamat po sa inyo. Hindi ko po nakuha yung pangalan ninyo. Maraming maraming pasalamat po sa Diyos. Nandito na lang mga buddy, mag-ingat po tayong palagi. Double check po kayo sa sa pag-arangkada palagi ng ating mga truck ngayon. Dati naman nagdo-double check ako, pero ngayon, nangyari ito sa akin. Aba eh, hindi lang double check, laging triple check. Tapos meron akong konting awang. Lalo na kung naka-aircon ka. Kasi hindi mo na maririnig. Napakalaking tulong yon yung narinig kong sumigaw. Kung wala akong narinig na sumigaw, hindi ako hihinto eh. Kasi wala naman akong nakita eh. So napakaingat. Kung maingat ako noon, ngayon lalo na akong mas, mas lalong nag-iingat. Pero mas maganda pa rin kung manalangin talaga tayo bago tayo umalis o magpatakbo ng truck. Kasi mas madakila, mas dakila yung pag-iingat ng Diyos sa atin kaysa sa ating sariling pag-iingat. Yun lamang mga kamanibela. Salamat po. Ingat po tayong palagi.